Usec Bernardo. I'm sorry, it was Engineer Alcantara, wherein you lay down the NBI recommendation to file cases. Do you have a similar recommendation?
The same recommendation, sir.
Same recommendation?
Yes, sir, as the testimony of Engineer Alcantara.
Oh, okay, thank you. And one more question, just to clarify. The immunity from suit of a state witness absolves him, no, of any criminal liability, hindi po ba?
Even civil liability, sir.
And civil liability.
That's the gist of it. That once we admit them as a state witness, they are absolved of all liabilities, sir.
And In other words, hypothetically, if tomorrow you accept the Discayas a state witness, I mean, hypothetically, kung ano man yung meron pa silang ill-gotten, hindi na pwedeng habulin. Hypothetically.
I wouldn't want to venture into a real person being an example, sir.
Okay, so not a real person, so, a hypothetical person who is able to acquire 200 billion pesos worth of infrastructure projects illegally, accepted into the Witness Protection Program, you can no longer go after the 200 billion.
Yes, sir. Pagka ho, na-accept po siya, may memorandum for agreement.
Yes.
Tapos we file a case without the person being charged.
Yes.
And he will be named as a witness. Meron na hong immunity yon. Wala na tayong habol doon.
And I trust that you will weigh things carefully before a decision to allow for a witness to become a state witness, taking into consideration all, what is most beneficial for the state.
Yes, sir. It's really the state's interest we're guarding for here, sir.
Maraming salamat. Thank you. Thank you.
Thank you. Kung wala na pong tatanong mga kasamahan po natin kay Secretary Remulla. Secretary Remulla, you are excused. Thank you po. Senator Del Rosa, if you have, go ahead.
Thank you.
Please continue.
Thank you, Mr. Chair. Back to Usec Bernardo. Yung, who is Menard Go? Menard No, Menard Go. No.
Mr. Chair, please allow me po to, ano, Maynard Ngu po, Ngu, N-G-U.
Ito ba yung, meron lang ako information. I'd like to confirm kung ma-confirm mo na, ano ito? Ang tawag to sa China. Parang Tawag to? What's that? Ha? Envoy? Envoy po to China?
Parang ganun po. Parang alam ko she is the envoy of China.
Envoy to China.
Opo.
Sinabi mo na hindi mo personally binigay kay Senator Chiz yung pera. Binigay mo through Maynard Ngu.
Yes po, Mr. Chair. Kay Maynard.
Pero personally, nag-uusap kayo about sa project.
Opo. Doon po sa, kung babalikan ko po yung aking supplemental agreement, may dalawang beses po na napag-usapan namin ang mga tungkol sa proyekto. Yan po, ni Senator Chiz.
Kaya nga, nagtataka ko, office, personal kayo nag-uusap sa about the projects, pero pagbigay mo ng pera, hindi mo personal binigay sa kanya. Ibang binigyan mo, through Maynard Ngu.
Yes po, Mr. Chair. Ganun po ang nangyari.
Paano mo, bakit doon mo binigay sa kanya?
Nung pong nagbigay ako ng listahan kay Maynard Ngu, ang sabi po niya noon ay kukunin niya po doon sa kay Senator Chiz yung pondo.
So may nakausap mo dito si Maynard Ngu.
Si Maynard Ngu po ang
Hindi si Chiz.
in that particular project po na sinasabi ko na na-release ng pondo sa Marinduque and Valenzuela, si Maynard Ngu po.
Si Maynard Ngu.
Opo, Mr. Chair.
At sina allegedly, sabi kay Chiz yun na project.
Pero yung pong project na yan, yung po
Tapos nung nagbigay ka ng pera, kay Maynard Ngu rin. Hindi mo direkta kay Chiz binigay.
hindi po, Mr. Chair.
Senator De La Rosa, with your indulgence.
Yeah.
So, ang ibig mo sabihin, Usec Bernardo, yung nagbigay ng project sa'yo si Maynard Ngu, hindi po si Senator Chiz ang nagsabi, "Usec, bigyan mo ako ng project dyan," kundi si Maynard Ngu. Pagkatapos po ng aprubahan, binigay nyo yung komisyon kay Maynard Ngu rin, hindi kay Chiz Escudero. Paki-clarify po.
Tama po, Mr. Chair. Kami po ni Maynard Ngu ang magkausap. Ang sabi po niya ay kay Senator Chiz allocation po yung ibibigay niya.
Narinig po natin, Senator De La Rosa, narinig po natin yan sa mga ibang senador, nakausap lang po nung isang kasamahan namin, Senator Jinggoy, pero hindi naman talaga naka face-to-face nila Alcantara. So, We have to make that clear po. Pati po yung dito kay Executive Secretary, dahil nagpalabas na rin po ng statement ang OES na wala po siyang kinalaman dyan at ang kausap niyo lang ay si Usec Trygve.
Try give po.
Siya po yung nakausap ninyo. Hindi po ninyo nakausap ng face-to-face ang Executive Secretary.
Hindi po, Mr. Chair.
Okay. Senator De La Rosa, please continue.
Yeah, thank you, Mr. Chair. Yung kay Usec Bernardo, yung nabanggit kayo na ni Congressman Toby Tiangco na yung mga sagasa, yung basta ilagay lang yung project doon sa distrito na hindi alam ng congressman ng distrito na yon. Do you confirm that may mga ganong nangyayari?
I can confirm po the releases na sinasabi ng congressman na hindi nila alam. But hindi ko po ano yung term na sagasa. Sorry po, Mr. Chair. Ang alam ko lamang po ay talagang minsan may nagre-report po na mga representative na sinasabi nila may lumabas sa akin na pondo pero sino ba may-ari noon? Parang ganun. So hindi po namin, yun po hindi ko na po maalala kung alin-alin. Pero meron po akong naririnig na ganun na may lumalabas na pondo na hindi nila alam kung kanino source.
Kaya nga, nare-recall ko lang yung kaso na binanggit nyo about Senator Joel Villanueva. Sabi niyo, wala siyang project doon. Pero, Engineer Alcantara, sabi niya wala siyang project doon. Yung hingi niya, hindi na-approve. Pero, how come na meron kayong binigay na SOP sa kanya, kung SOP man tawag noon, bakit ka nagbigay doon na wala man siyang project na na-approve na ni-request niya sa inyo?
Your Honor, <clears throat> nung po sa affidavit ko, alam po namin, 1.5 billion po yung gusto niyang request na allocation po sa mga multipurpose building, roads and other structure po. Yung allocation po talaga at that time, tulad po na sinabi ko na nakaraang hearing, 600 lang po, kami pa yung lumapit ni boss kay Sec kung paano po mapagbibigyan sana si Senator Joel at 1.5. Ang allocation na lang pong natitira ay parang 600 po. So, nag-isip po kami ng paraan na paano po maimamatch in terms of proponent yung 1.5B, maging ang initial computation po namin <clears throat> ay 150. So, nag-submit po ako ng 600 worth ng flood control at 25%. Magmamatch po dun sa 150. Sinabit po namin sa Manila po.
Oh, pero yung flood control na yun, yung project, sinabi mo, hindi alam ni Senator Villanueva.
Opo, galit po kasi siya doon.
Galit siya sa flood control, di ba?
Yes po.
Ilang taon na yan, sige, sigaw-sigaw dito sa hearing na ayaw niya flood control.
Yes po.
Pero bakit ka naglagay ng project doon na i-dedicate mo sa kanya? Wala kang paalam sa kanya. Bakit ka gumawa ng gano'n?
Sir, opo. Kasi nga po, nung time na yon, nag-iisip po kami ng paraan para ma-accommodate yung 1.5B na request na multipurpose building. So, nag-usap po kami, nireport ko po kay Secretary Robert.
So, kayo nga, in short, diskarte na ninyo yon ni Usec Bernardo na mag-flood control kayo para sa kanya without his knowledge para makapagbigay kayo sa kanya.
Yes po, Your Honor. Yes po. Yes po, Your Honor.
So, yung binigay niyo na pera, hiningi ba niya yon sa inyo?
Hindi po, Your Honor. <clears throat>
Hindi niya hiningi ang pera na dineliver mo.
Ako po ang gumawa ng paraan para masatisfy lang po yung request na 1.5B.
So, makonsider mo ba yung pera na yon na SOP yon
Ang sabi ko
para kay Senator Villanueva?
po doon sa tao niya, eh, pag sabi mo kay boss, eh, titulong. Tulong ang sinasabi ko po.
Voluntaryo mong tulong.
Opo, pero hindi niya po alam doon ko po kinuha doon sa...
Hindi niya alam na galing sa flood control project yon.
Yes po, Your Honor.
So, you have to be clear with that dahil
Yes po.
yun lang. Yes,
Mr. Chair, may I po?
Usec Bernardo.
Hindi ko po maalala yung binabanggit niya na naririnig ko lang po nagkakaproblema kay Senator Joel Villanueva dun sa mga sa BICAM po kasi minsan na nakakausap lang namin siya at parang humingi po kami ng tulong sa kanila, sa kanya pagka po sa BICAM po kasi, ay sa BICAM, sa, sorry po, sa budget hearing po kasi ay medyo talagang ano si Senator Joel eh. So kami po, nagsabi ko sa kanya kung paano makatutulungan si Senator Joel. So hindi ko po maalala kung paano pong ano na sinasabi niya na nagbigay ng 600 million na pondo kasi yung pong pondo na yon parang siya naman po ang nag-implement. Siya rin po ang kausap ni, kung kausap po niya si Senator Joel, hindi ko na po masundan yon, Mr. Chair. Nabanggit lang po niya yung problemang ganon, pero hindi po ako aware na gaano dun sa sinasabi niyang flood control. Hindi po.
Kaya nga, gusto ko sabihin sa inyo, kung sabihin niyo involved si Senator Villanueva sa flood control, Right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador. Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo ng flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababahaan ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi ng flood control sa inyo, I am sure, hindi yan nangyari.
No, Your Honor.
Ha?
Sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung nagawa po ng...
Pero kung sinabi mo sana na sa bata niya na itong pera na ito para kay Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, tulong ko sa kanya, galing ito sa flood control, sigurado ako hindi tatanggapin yun, magwawala yun.
I agree, Your Honor. Kaya hindi ko po sinabi.
Hindi ako didepensahan yung kasamahan ko, ha? I just to be honest with you, alam ko yan, galit na galit siya sa flood control si Joel Villanueva.
I agree, Your Honor.
Ilang budget hearing niya dito, siya ang pinakamaingay na nagkriticize sa DPWH dahil sa flood control. Pero kung sinabi sana ninyo na yung tulong mo na binigay mo galing sa flood control, baka sasakalin ka pa noon.
I agree, Your Honor. Thank you po.
Yun lang, Mr. Chair. Maraming salamat.
Okay. Next on the list is Senator Hontiveros.
Salamat, Mr. Chair. Bago yung mga tanong ko, for the record lang po, Mr. Chair, pinaglalaban natin yung anti-corruption at pinaglalaban din po natin restorative justice, hindi death penalty. At pinaglalaban din po natin prison reform. For the record, Mr. Chair. Ngayon po yung mga, for the record lang po, Mr. Chair.
Noted.
Salamat, Mr. Chair. Ngayon po mga tanong ko po para sa mga Discaya. Sabi niyo po, kailangan talagang magbigay ng suhol sa DPWH para magka-project. At ayon po sa inyong affidavit, kasama nga po sa binayaran nyo si Quezon City District Engineer Protesta. Sa tansya nyo po, magkano na lahat-lahat ang naibayad nyo kay DE Protesta?
Your Honor, kadalasan naman po ay ano po yun, parang isa sa mga requirements po na kapag nakasingil ka, dapat balikan mo sila para magbigay po ng token.
Kaya nga po, so magkano na po lahat-lahat ng token na sabi nyo ni-require kayong ibayad? Kay Protesta po.
Your Honor, wala po akong data ngayon kasi nakaano po ako, Your Honor, nakakulong po ako sa basement po, kaya hindi ko po makolate yung iba pong mga data.
Kahit hindi nyo po makolate ng eksakto, general recollection, dahil district engineer yan eh, pinakamataas na karelate nyo sa Quezon City at sa isang distrito. In the tens of millions na ba? In the hundreds of millions na ba? Anong magnitude po?
Kadalasan lang po, hindi ko po siya ma-plus ngayon. Base po doon sa collection po kasi namin, per collection po yun. Bali, ano lang po, percentage lang po. Kadalasan po mga nasa 5% po or mga 4% po, depende po sa uri ng project.
Kaya nga po, magkano yung 4 to 5% ng lahat ng mga proyektong binayaran nyo si DE Protesta?